Hi, good morning!
Hi, good morning, sir.
Dito po tayo ngayon sa Tikling Branch.
All About Dioza.
Bago tayo magpatuloy, like, share, and subscribe po din naman dito sa Ronjen Vlogs, your Tech Guide Channel, na kung saan napipicture po tayo ng mga concept stores at mga bodega sale stores, sa pati mga bago gadgets dito sa ating, o nasa market dito sa ating bansa. So, let's take a look around. Ayan po, ang una natin titingnan ay itong mga nakadisplay na mga iPhones, na iPhone 7 hanggang iPhone 15 Pro. Meron po lahat sila niyan dito po sa All About Dioza. Ayan po. Ayan po yung mga tawag nga nila dyan ay as good as new. Pero yung nga po, kung naghanap kayo ng iPhone sa mas murang halaga ay ayan po, nasa All About Dioza po yan. Ayan naman po ang kanilang mga good as new rin, no, na mga Android phones na kung naghahanap po kayo ng affordable backup sa inyong mga phones o for storage o kung ano pa man, ay ayan po ang kanilang mga Android phones na gaya ng Redmi, ng Oppo at ng Realme. At dumako naman po tayo sa kabilang panig nitong eskaparate. Ayan po ang kanilang mga brand new entry-level smartphones na binibenta gaya ng Infinix Note 40. Ayan. Meron din silang Tecno. Ayan, sa kabila. Okay. Ayan, check muna natin itong Infinix. Okay, ayan naman po ang kanilang mga Tecno Spark, Pova series. Meron din silang mga Realme, no? Note 50, Note 60, at Itel na gaya ng A50 at ng A70. Ayan po, Itel brand po yan. Kilala-kilala po yan. At ito po ang kanilang Vista Tab 3.0. Ayan nga po ulit, meron din silang Redmi, meron din silang Infinix, at ayan po ang kanilang mga Tecno phones. At ito naman po sa shelf na ito ay ang kanilang mga iPad, no? Yan. iPad na mas bibili, siyempre, sa mas murang halaga. Ayan po ang kanilang mga nakadisplay pa na mga Android smartphones. Alright, ito naman po ang kanilang mga laptop. Ayan, makikita niyo ang presyo, ang kanilang bodega price na nakakumpara sa suggested retail price. Napakalaki po ng diferensya. Mga good as new laptop din po itong mga binibenta na lang ito. Ayan, para sa inyong mga estudyante o sa inyong mga nag-oopisina na on the go, ay mas makakabili po kayo ng laptop sa mas murang halaga dito nga sa All About Dioza. Ayan, iba-iba klase po yan. May Lenovo, may HP, at kung ano-ano pa. At ayan nga po, katulad na nakalagay nga sa banner, bagsak presyo, bodega price. Yan po ang mga gadgets na mabibili ninyo dito sa All About Dioza.
Nyo rito.
Meron po tayong 1 year service warranty and 7 days replacement po.
Eh, yung mga payment method po ninyo? Yung mga payment po, paano po ba? GCash?
Cash basis po sa GCash.
Cash basis ninyo.
Yes.
Wala po home credit and credit card.
Wala.
Mga kadyosa, halina po kayo dito sa Tikling Branch. Mura at bodega price po tayo. Tara na.
Alright, ito po dinalaw natin na branch ng All About Dioza ay matatagpuan sa Tikling. Diyan nga po sa bayan ng Taytay. Meron din po sila mga branches sa Marikina, sa Antipolo at ang kanilang pinaka-flagship branch sa tabi lamang po ng munisipyo ng Taytay Rizal.